Mm.
Wow.
Yan. Meron siyang Barbie berries. Tapos yung salad.
Ganda. Ganda niya.
Yung chicken. Dapat ito yung secret na lang kaya bibilang.
Oo, kaya nga, yun nga din.
O, tapos, ito pa.
Dito mo lagay. Dito ka.
Yan.
Mm. Chicken. Marinated chicken.
Chicken, banana. Chicken.
With the bell pepper and white onion.
Yan. Yan. In the chicken in the oven.
In fairness, oo nga.
With,
Ang nagluto lang may class, ang si Brua, hindi niya ma... <laughs>
yan. Chicken.
Pang-restaurant to.
Isa pa. Dalawa pa. Hmm. Chicken ito malaki. Yan. Tapos, lagay toppings na itong mga dapat nga haluin natin yung ano, yung mga gulay.
Ang toppings.
Diba?
Sarap niya.
Masarap yung sauce niya, bibilam.
Mm. It looks yummy nga.
Mm.
Ibuhos mo na.
Pati mantika niya.
Opo, para ano siya. Yung parang glaze-glaze niya.
Glaze, glaze.
Ito. Yes. Aywa.
Ito pa. Ayan. Yes.
Yes.